Kamusta guys? Ituturo ko na sa inyo yung Kalimutan Ka na acoustic guitar solo ni Skusta Clee. So sa video na to guys ay may sisingit lang tayo na apat na chords. Based lang dun sa ginamit niya dun sa solo niya, no? Yung apat na chords na yun guys ay ganito lang. Paparinig ko muna sa inyo guys yung ano, para may idea kayo. So ganito lang. Ayan. So yung apat na chords na yun guys ay D minor lang. D minor. Ayan. A minor 7. Ito. Ayan. At saka G. So 3 times nyo lang yan guys gagawin. Sa pang-apat guys ay mag-E-F na kayo. F na shortcut. Ayan. At saka G lang. <clears throat> Yun lang guys. So tatlong beses nyo siya guys gagawin dun sa D minor, A minor 7, at saka G. Ayan. Tatlong beses nyo lang siya guys gagawin. At sa pang-apat ay gagawin nyo na siyang F. F na shortcut guys ha. Pero kung mas prepare nyo yung bar chords, mas okay. Pero dapat mas practice nyo pa rin yung bar chords sa mga beginner, no? Pero ito shortcut lang to sa mga hindi pa kaya mag bar chords dyan. Ayan. And then G lang. Ayan. So yan yung chords sa buong solo ni Skusta Clee. So punta na tayo guys sa solo. So ganito lang guys. So magsisimula tayo sa 10 fret ng third string, and then 9 tsaka 7. Itong tatlo. So ipaparinig ko muna sa inyo guys. Ayan yung first step natin. So yung first step natin yan, magsisimula lang tayo sa 10, kalabit ng 10, and then 9, then 7, and then 10 ulit ng 10 fret ulit, tapos fourth string na, balik dito sa taas, galing tayo dito sa baba, dito na sa taas, and then balik sa 7, slide, papunta ng 10. Ayan. So ulitin natin guys. So bagalan ko lang guys, sabayan nyo na lang ako ha. Ito, 10 fret, nasa third string tayo. Ayan. Then slide.
Ayan. So, tatlong beses siya guys kakalabitin dito sa 10 pagdating nyo ulit dito. Pag slide nyo ganyan, then balik sa 7, hammer, papunta ng 9 fret. Ayan. So, ganito. 1, 2, 3, balik. And then hammer guys, papunta ng 9. Ayan. Sana nakuha nyo, no? So, ulit-ulitin nyo lang yung video guys kung sakaling hindi nyo nakuha para makukuha nyo pa rin. <clears throat> So, ulitin ko guys. Ganito siya guys pag medyo mabilis na. Ayan. Ganyan siya guys pag medyo mabilis na. So, kung hindi ka pa naman talaga mabilis, so practice mo lang siya ng practice hanggang sa makuha mo. So, yun. Sabayan nyo lang siya guys at ulit-ulitin nyo lang yung video para makuha nyo. So, yun yung first step natin. So, pupunta na tayo sa second step. Second step guys, ganito lang. Fifth string, nasa 10th fret pa rin. So, kakapain natin tong 10 all the way papunta ng 7 na fourth string to. 10, pupunta tayo ng 4th, to. 10, 7, balik sa 10, pero nandito pa rin sa 4th na tayo. Ayan. So, ganito. So, sabayan nyo guys ha. Ito muna siya. Nasa 10 fret ng 5th string, kalabit, 10, 7 fret ng 4th string. Ayan. Then, babalik tayo ng 10 fret, 4th string na. So, bababa na tayo dito. And then, dito na, babalik tayo ng 7 ulit. Third string na siya guys. 7 fret, third string. And then, kakalabitin natin to guys na 9 fret. Ito to. 9 fret. 9 fret. Yan. Third string. Then, sabay ka pa dito sa second string ng 8 fret. Ayan. Then, balik.
Ako kaya paglinis na ginagawa ng
Ito, 7. Ayan, hammer siya guys ng dalawang beses. So, paparinig ko sa inyo guys para may idea kayo. So, ganito.
Si Arita, ito lalaki na kita ng lalaki. Mga single ta. Nilista nila yung pangalan ni Kadyan Laki na. Pinura nila
Ayan, i-hammer nyo siya guys. Dalawang beses. Pag medyo binilisan mo siya guys, ganito. Ayan. So, sabayan nyo lang ako guys. No? Punta tayo ng 10. Ulitin natin. Ayan.
Ako na sana maghatid din na.
Hammer, kalabit ng, ayan, ganyan. Balik sa 9, third string. Then, punta ng 7, third string pa rin. Slide, papunta ng 5, then hammer. Yan. Yan yung second step natin guys. So, ulit-ulitin nyo lang yung video para makukuha nyo siya guys, no? So guys, dito na tayo sa third step. So, sa third step natin guys, is the same lang siya ng first step na ginawa natin. So, may konting pagkakaiba lang. So, ganito siya guys. Paparinig ko muna siya sa inyo para may idea kayo.
Hindi yung bigay. Ate, siya, si ate,
Ayan. Yan yung guys, yung third step natin. So, bagalan natin para mas madali nyo makuha. Ganito. So, ganito pa rin. Same pa rin ng first. 10 fret, third string. So, yan.
Kami paglilista.
Then, 9. And then, 7. Then, 10 ng fourth. Then, slide kayo ng, balik kayo ng 7. Then, slide ng 9 fret, third string. Then, kalabit ng 10. Ito na guys, punta na kayo dito sa 8th fret, second string. Balik ng 10 fret, second string. Tapos, 8th fret ng first string. Tapos, 10 fret ng first string pa rin. Then, isang kalabit pa ulit, papunta ng 12. Ito. Ayan, gaganyanin nyo na siya guys. Ayan. Ulitin natin, medyo bagalan natin ng konti. So, ito. Ayan, so ganun lang siya guys. So, pag binilisan nyo siya guys, ganito na ang magiging tunog niya. So, ganyan lang guys yung ating third step. So, ulit-ulitin nyo lang guys yung video para mas mabilis nyo rin din makukuha. So, yan. Yun guys, yung ating third step. So, almost the same lang siya ng first pero may pagkakaiba lang siya ng konti. Ulit-ulitin nyo lang din yung video para mas mabilis nyo siyang makukuha. So, madali lang yan guys. Basta practice nyo lang yung practice yung ginagawa natin. So, pag pinapractice nyo lang siya guys, mas madali nyo na siya makukuha katagalan. Tungo na tayo sa step 4. Doon sa step 4 guys is medyo challenging na siya. So, kailangan guys, sa mga marurunong mag-adlib dyan o mag-solo dyan, siguradong napakadali lang para sa inyo nito. Pero sa mga beginner natin dyan, eh, kailangan mo natin practicein ng practicein para mas madali natin makuha, no? Ika nga nila, practice makes perfect. So, ganito siya guys.
So, ganun siya, no? Unang gagawin natin ay pupunta na tayo sa ito, 15 fret na second string. So, aabutin nyo yan guys. Pag naabot nyo yan, then kakalabitin nyo tong 10 fret ng second string. So, gaganito na siya guys. I-slide nyo lang siya ng ganyan. Papunta ng 12. So, ganyan lang. Ayan. Ayan, slide na ganyan. Then, kapay nyo na to guys na ano, third string ng 14 fret. So, simula tayo. Dito sa 14, saka 12, hammer lang din.
Ay, ang para
Slide tayo ng 9, 10. Ayan. Tapos, punta tayo ng 7. Itong dalawa na to guys. Then, 5. Ayan. So, ganyan lang guys, no? Bagalan natin para masundan nyo.
Dahil pa kami.
So, 14 tsaka 12.
Sabi may man kami na aso, naglawas pa.
Slide tayo ng 9,
Ito siya sagit, nakamotor pa pabalik.
7,
Pinasay una, ano sabi niya, uma na sa buntis ko na sana.
tsaka 5.
Sabi sa mga
Ayan. Yan yung first step natin. So, pag medyo mabilis siya guys, ganito yung tunog niya. Ayan. So, practicein nyo lang siya guys ng practicein. Kasi medyo challenging lang siya para sa mga beginner. Pero kayang-kaya naman siya guys pag pinapractice. Bali guys, ang lalaroin nyo guys dun sa shredding na ginawa natin ay yung third string lang guys. Hindi na kayo lilipat ng ibang string para makapa nyo yung pinaka solo niya. So, ginawa na lang natin mas simple para pati beginners ay hindi rin mahihirapan. So, yung ginawa lang natin ay third string lang tayo nagbase. So, in-slide lang natin siya papunta pababa para hindi nalilipat ng string yung ating mga daliri. So, para kahit mga beginners ay kayang-kayang sundan yung ating tutorial. So, punta na tayo ng step 5. Doon sa step 5 guys ay pagkagaling nyo ng 5th fret hanggang 7, yung ganito, yung hammer. Then, pupunta na kayo dito guys. Kakapain nyo na yung, i-slide nyo siya papunta ng 4. Tapos, sabay hawak na dito sa 5th fret ng 4th string. Ayan, so gawin nyo na siya guys. Ito. Ito, 1, 2, 3, and then ito, 1, 2, 3, 4. Ayan, kakapain nyo na siya ng ganyan guys. And then, kakalabitin nyo siya ng ganito. Ayan, ihahammer nyo siya. Ayan, yan. Ito, ito. Ihahammer nyo yung third, then fourth, tapos balik sa third. Then slide papunta ng 12. So, ganito ang tunog niya guys. Pakinggan nyo. Ganon yung kanyang tunog kapag ka in-slide nyo na siya guys. So, ganun lang siya. So, ulitin natin.
So dito, slide nyo lang siya ng 4. Tapos sabay lagay dito sa 4th string ng 5th fret. Sabay hammer. Then 4, slide, papunta ng 12. Yan. Ganyan lang siya. So practice nyo lang siya guys. So guys, tungo na tayo ng step 6. So galing tayo dito. So dito. Yan, galing tayo doon. So yung step 6 natin guys ay dito na magsisimula sa 10th fret ng 5th string. Ito, 10th fret. So dyan tayo magsisimula guys. Ipaparinig ko muna sa inyo para alam nyo. Ito. Yon, ganun siya guys. So magsisimula tayo dito sa 10th fret ng 5th string. Yan. So kada kalabit nyo guys ay dalawang kalabit po pala siya, ano. So ganito. So bagalan lang natin. 10. 10 pa rin na sa baba na, baba ng nasa 4th string. Galing tayo dito sa 5, 4th. Then slide tayo ng 12. Then punta tayo ng 9. Then slide tayo ulit ng 12. And then punta tayo ng 10th fret ng second string. Then 12 ulit. Then slide ng 13. Then balik tayo ng 12. Tapos balik sa 13. Then pupunta tayo ng 10th fret first string. Dalawa. Balik tayo ulit ng 13. And then balik tayo ng 12. Pero guys, iaano nyo siya guys. Yan, i-bend nyo siya guys ng pataas, ganyan, para mas magmukha siyang kagaya nung sa solo ni Skusta. So, ganyan. Ulitin natin. Then bend. Yan. So, ulitin natin guys. Medyo mabilis ng konti. Yan, ganun siya guys. So, practicein nyo lang siya guys. So, bagalan nyo lang din yung video kung nabibilisan kayo at para masusundan nyo yung ating tutorial. So, ganun lang guys sa step 6. So, sana makuha nyo. Kahit sa mga beginner ay matutunan nyo yung solo natin, no? So, yun guys, step 7 na tayo. So, sa step natin guys, step 7, galing na tayo dito. Sa ganito.
So galing na tayo dun guys. So itong step 7 natin ay mas madali na lang siya. So kahit mga beginner ay kayang-kaya na tong sundan dahil hindi na tayo mag-shredding ng mabilis gaya nung kanina. So galing tayo ng bend kanina dito. Galing tayo dyan. So ang step 7 natin ay dito sa 12 fret, third string.
Ah, tawan mo siguro.
Yan. Tigda dalawang kalabit pa rin siya guys, no? Para makukuha nyo. Paparinig ko muna sa inyo para may idea kayo. Yan guys. So ganun siya. Third string, 12 fret. Second string ng 13 fret. Then first string ng 10. Then balik. Yan, ganun lang siya guys. And then balik ng 12. And then sa last guys, tigi isang ano na lang siya, tigi isang kalabit. Yan. So pag medyo mabilis siya guys, ganito naman. So ganun siya guys. So bagalan nyo lang din and then ulit-ulitin nyo lang din yung ating video para mas madali nyo siyang masundan. So para sa mga beginners ay practice lang din para makukuha nyo siya.
Tapos, oh, tagay mo na. <laughs>
So ganun lang guys yung ating full tutorial. So comment na lang kayo sa susunod kung ano pa yung next natin ay i-tutorial. Subscribe na lang din kayo sa ating YouTube channel para updated din kayo sa mga susunod nating i-upload na mga tutorial na gagaya na ito. So yun lang muna guys for today's video. Sana magkita-kita tayo ulit sa next video natin. So paalam, mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye!